Alright, nasa linya na ba natin?
Hmm.
Uh, tinatawagan natin, eh, tigas natin ilagay sa ating linya ng komunikasyon si Undersecretary Jeffrey Ian Dy.
Hmm.
Weng.
Kasi ba naman nagsabi doon sa Senado, 'di ba?
Ah. Mm-hmm.
Natuklasan na yung mga POGO na dapat ay nagsasara na, nagko-convert bilang troll farm.
Wow.
Oh.
Ah, malaki ba kita sa trolling?
Ano ka ba? Maraming yumaman dyan ng mga nakalipas na eleksyon.
<laughs> Kaya nga eh, oo, mahal ang bayad sa...
'Di ba? Ang mahal ng bayad, wala kang gagawin kundi manira ng kapwa mo.
Iilan lang pala ang troll eh. Iilan lang pala ang troll eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
'Di ba?
Mga ganun lang ah.
Farm na yon.
Farm na yon, oh.
<laughs>
Ah, ang dami nilang ginagawa, no? At uh,
Tsaka ano yon, madalas copy-paste, copy-paste lang yung kanilang mga messages.
ganun lang, ganun lang.
Basta maninira lang sila ng kapwa nila.
Oh, puro, puro fake news lang po ang pinakakalat niyan. Ah, sa linya na po natin, Undersecretary Jeffrey Ian Dy, D I C T Undersecretary for In, uh, Infrastructure, uh, Management, Cybersecurity and Upskilling.
Yes.
Usec, magandang umaga, si Joel Suweng.
Good morning po.
Magandang umaga. Magandang umaga, Joel at uh, Weng at uh, D Z B B.
Sa pinakasimpleng uh, pagpapaliwanag, uh, Usec, paano ba gumagana ang troll farm?
Yeah, good morning po.
Kasi sinasabi ho ng N I C A, ginagamit na raw pong troll farm yung mga pogo eh.
Mm.
Uh, dito po sa ating bansa.
Ah, oo. So yung troll farm, dalawa yung pag-ano niyan. Ano? Una, kinakailangan nila ng uh, mainstream carrier. Halimbawa, vlogger.
Mhm.
Or uh, actually, pinakasimple na lang, vlogger.
Mm.
Okay.
Tapos noon, i-carry yung message na yon. Kailangan kasi may pinanggalingan yung message. Kung hindi, ika-cut ka ng social media.
Mm.
So yung message niya, nung, nung vlogger na yon, i-carry ng, let's say, sabi ni vlogger, meron siyang, kunyari lang, twelve million followers. Dapat i-carry yon ng at least one point two million ng followers niya.
Mhm.
So, so ibig sabihin, magka, magka-copy and paste sila ng message noon, tapos ipopost nila kung saan-saan yon.
Mhm.
Usually, that message is against a particular person or in favor of a particular politician, for example. Na, ngayon, um, dati siguro iniisip niyo, saan ka kukuha ng one point two million na tao? Diyan papasok yung troll farm. So usually, fake accounts yan.
Mm.
Uh, A I-generated din yung, dati copy and paste, ngayon nga, A I-generated na eh. May nabibiling software kasi na kaya nilang hanapin yung kung saan nagpo-post and doon din sila magpo-post.
Mhm.
So meron silang parang, may mga leads din sila.
Meron bang... Mm.
So usually a troll farm will have team leaders na nag-generate ng leads. And from these leads, automatic na yan. Do- doon na yan magpo-post dun sa mga leads.
Palagi po bang negative lang ang mensahe ng mga troll farm or it could also be used for halimbawa ay ah, positive messages or ah, pwedeng para commercial, for ads or advocacy?
Actually, yung troll farm, kinuha talaga yan originally sa idea ng ads.
Aha.
Uh, di ba yung ads, di ba sa Facebook may lumalabas na ads, depende sa keywords na pinapunch mo o, o sinesearch mo.
Mm.
Yung troll farm, ganun din. Merong software na nahahanap nila yung mga hashtags, et cetera.
Mm.
Doon sila nagpo-post. Actually, mas maraming troll farm ang positive kaysa negative.
Ah. Pero bakit parang
Mm, mm, mm.
Halimbawa, in favor of...
namamayani yung negative, Usec?
Ah, mahilig lang siguro yung mga tao mag-share kasi ng, <laughs> ng negative.
Hmm.
Pero bigyan ko kayo ng halimbawa, ano, yung sa China, sa China, uh, West Philippine Sea slash South China Sea.
Mhm.
Merong mga troll farms na ang ginagawa niya, magpa-positive lang sa posisyon ng China. Ibig sabihin, they are trying to uh, bolster the claim of China.
Mhm. Mhm.
Tapos ang gagawin nila, gagawa sila ng maraming maraming websites din na nagmumukhang they are mga an- analysts or mga mga academic uh, uh, positions.
Mhm.
And then from there, yung troll farm niya, magka-cut and paste and ilalagay nila kung saan-saan yun.
Kunyari legit sila.
Kunyari legit sila. Yes.
Okey.
Okay. Ito, Weng, Advanced Persistent Threat. A P T. Uh, A P T, A P
Mm.
Oo, uh,
T, A P T, mga kapus, A P T. Ah, ah.
A P T, yes.
Hmm.
Ah, ito daw po yung mga grupo na tumatarget sa Pilipinas. Eh, recently, may nabasa ako, Weng, no? Pinadala mo article sa atin.
Mm.
Ang A F P nakapag-uncover po ng mga bogus websites patungkol po sa West Philippine Sea issue, no?
Oh, ang sabi pinagkakitaan daw po ng mga websites na ito yung tension between China and the Philippines.
Yes, so A F P meaning Agence France Presse, mga
Correct, correct, correct.
Oo.
kapuso, hindi po Armed Forces of the Philippines ito, no?
Mm.
Ah, uh, anong anong balita ninyo dito, uh, uh, Usec?
Oh, um, if you remember, Joel, na interview nyo na rin yata ako niyan sometime April. Um, so unahin natin yung advanced persistent threat, ha? Magkaiba kasi yan.
Mm.
If you remember, nag, nung February pala, nung February, we did announce that an advanced persistent threat, uh, may numbers kasi yan eh.
Opo, opo, opo. Hmm.
In this particular case, ang in-announce namin is A P T twenty-one, which is also closely associated with, with our neighbor, ay ina-attempt pasukin yung ating uh, government mail system. Uh, so yung Advanced Persistent Threat or A P T, hindi po ito yung song ni Bruno Mars ano, at saka nung isang iba dyan.
Mm.
Ito po ay mga
<laughs>
Si Rose, oh.
ito po ay mga hackers na, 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 na sobrang galing, na wala silang ginawa sa buong buhay nila kung hindi mag-research ng mga bagong paraan sa pag-hack. So yan yung A P T.
Mhm.
Yung pangalawa naman na, at, at, at totoo yun, uh, in-announce na namin yan ng, ng February, in-announce na namin yan ng April. Tapos ang impluwensya niyan, eh, kung mapapansin nyo sa, sa, sa recent news events, nakakaluan, o gawin ko na lang example, halimbawa yung kay Pastor Apo, uh, uh, Abolo, uh, Apollo Quiboloy, hindi ba?
Quiboloy.
Napakasimple ng issue. Meron ba talagang harassment and rape? Pero mapapansin nyo, napa, nakakaluan ng kung ano-anong issue.
Mhm.
Man of God, et cetera, et cetera, et cetera. Na, na ang Pilipino prone sa ganun eh.
Mhm.
Yung, yung bang tayo kasi, ma, lalo yung mga bagong, parang ang, let's call it three-second messaging.
Mhm.
Scroll three seconds, scroll three seconds, hindi na natin binabasa yung buong narrative.
Mhm.
So, so prone tayo sa meme, and then prone tayo sa, sa suggestions. Lalo't lalo yung social media kasi merong algorithm na kung ano yung matagal kang tumingin, dadamihan niya yung ganun.
So, halimbawa, matagal kang tumingin na na idol mo si, halimbawa, member ka ng ano nung, nung kanilang uh, nung kanilang uh, samahan.
Mhm.
So, dahil mas matagal ka tumingin doon, nare-reinforce lalo yung yung ano mo, yung behavior mo kasi puro puro tungkol doon yung magiging ilalabas ni Facebook.
Mm.
Yes, oo. Pero yung
So, kala mo
So
yu
tama, tama
very
yung
yung binabasa mo.
dangerous, uh, Usec, no? Very dangerous yung sinasabi ninyo.
Napaka, napaka.
Napaka.
So
In fact, in fact, internationally, tuwing pupunta kami abroad at magdi-discuss yung mga ministers of digital information, puro yan na lang ang topic kasi ang hirap ng talaga niyang labanan. The way you fight it is to form your own propaganda team also to fight it.
Hmm, pero Mhm.
Ah, ganun lang.
Parang sasagutin mo lang sila ng sasagutin, ganun ba?
Oo.
Yes, at gagamitan mo rin ng A I para magparamihan kayo.
Okey, pero meron ba tayong kapasidad para kontrahin sila, Usec?
Ako, I will be honest, ano, mahihirapan tayo kontrahin sila. It is, sabi ko nga, it is a propaganda versus a propaganda.
Mhm.
We have tools to monitor them. Uh, sad to say, the only way to fight it is to also have like, like parang keyboard warriors na nagtatrabaho naman dun sa counter side para makontra mo siya.
So kailangan natin may sarili tayong troll farm din.
Parang gano'n.
Nako, grabe, no?
<laughs>
Eh, ang hirap, Weng, ang tao pa naman, lalo na mga Pilipino, ang gusto nila na basahin, eh yung mga ah, ano lang, bagay dun sa kanilang paniniwala.
Mhm. Oo, sa
Di ba? Pagka hindi na bagay sa paniniwala mo, eh ayaw mo nang basahin, ayaw mong pakinggan.
Correct. Uh,
Di ba?
Mm.
Miski na to- to- totoo, no? So,
So sabi nga ni Usec para madali tayong maniwala, 'di ba?
kaya nga, oo, oo.
'Di ba ni Usec?
Nako.
Pero, ah, meron bang hakbang ang gobyerno para palakasin yung capacity natin against these, ah, individuals and groups? Kasi hindi pwedeng monitor lang tayo, Usec, eh.
yes, meron, ang kailangan natin dito as a, as a society, magsama-sama. Uh, at at meron kayong campaign, G M A, at uh, sumama rin kami ron.
Mhm. Yes. Mm.
At ngayon, sinasama din namin sa Facebook. Number one, pinopromote namin yung verification mechanism.
Mm.
Kung papansinin ninyo, sorry, ipa-plug ko na rin, ano, yung tulad ko na may page na government official, may makikita kayong blue check mark na nakasulat verified.
Mm.
So siguro, sabihin natin sa mga taong bayan, dun kayo, dun kayo tumingin sa mga may verified check mark.
Ah, yeah, oo.
Kasi yon, kayang habulin ng Facebook at ng batas yon pag may mali siyang nasabi.
Mm. Correct.
Kasi alam natin na siya talaga yon.
Mm, parang
Pangalawa, uh, verified account. Pangalawa, um, tingnan po natin yung, yung backlink kung ito po ay legitimate news. Pero naiintindihan ko rin taong bayan, ang hirap po talagang malaman eh, kasi ang daming mga accounts, Newsmax, Newswatch, eh may Newswatch din naman talaga sa Pilipinas.
Mhm. Mm. Mm.
Pero meron din sa ibang bansa na akala mo kapareho natin, di ba? So, so if you look at the, ito bang source na ito, galing ba talaga sa legitimate news? Wag po tayo mag, so, so yun, pinopromote namin.
Mm-hmm.
In fact, ang pinopromote namin, local. Kasi ang hirap, ang hirap hanapin pag international eh.
Yes. Okey.
Yung, halimbawa, yung lumabas kay Agence, Agence France Presse.
Ano naman yun eh, i-carry naman yun ng G M A eh. I-carry naman yun ng D Z B B eh.
Mm.
Kasi sila naman, news wire naman sila eh, di ba?
Okay. Sig hmm.
So pag lumabas sa local news, siguro mas mataas dapat ang confidence natin.
Mm.
Usec, da- dagdagan pa natin tong talakayan na ito sa mga susunod na pagkakataon. But in the meantime, salamat po sa oras niyo. Mag-ingat ka. Ah. Thank you.
Sir, ingat. Thank you.
Salamat ka, Joel at uh, Weng.
Good morning.
Si Usec Jeffrey Ian Dy, D I C T, mga kapuso, eight fifty-seven, Radyo.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.